Pinaghahandaan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang tatlong araw na tigil pasada ng grupong Piston simula sa Lunes. Ito'y para tiyaking may masasakyan ang mga apektadong pasahero sa kabila ng tigil pasada. Ayon sa grupong Piston, ito'y para tutulan ng deadline ng consolidation para sa P U V modernization sa Disyembre. Giit nila, malaki ang kailangang gastusin ng bawat operator dito. Gusto namang kausapin ng L T F R B ang grupo para mapag-usapan ang kanilang hinaing hinggil sa proyekto ng gobyerno.
Po ng ating chairman ngayong araw ang mga direktor para po malaman ang percentage ng consolidation po ng uh, uh, P U V M P ng uh, ating gobyerno, yung ating pong modern modernization program. Para po malaman din po yung reception ng uh, ating mga stakeholders uh, sa nasasabing programa. So, ang pinaka-importante po ngayon, ma'am, na pinaghahandaan ng aming ahensya ay yung gagawin pong transport strike uh, on Monday dahil uh, ang kapakanan po ng mga commuters ang prioridad po ng ating ahensya.